Hello mga kapakners, magandang araw sa inyo. Samahan nyo ako at kami ay magagala na naman. May kasama akong isa, si Ducklight. Hey, shout out kay Ducklight. <laughs> Meron tayong kakainang masarap na lumihan doon.
Kala ko malaya yun.
Kasama ko yung ating mahiwagang imbudo. Hindi naman pwedeng mawala yan guys. So yun mga kapakners, iniintay ko lang yung dalawa nating tropa pa. Si Kuya Ryan Vlog at saka si Inad, si Kabrother. Ah, wala pa sila dito. Time check. Ano oras na pare?
Walang kilala pa. Alas diyes.
Ha?
Alas diyes.
Anong oras guys? Napakaangas na rin ng motor ng kasama natin, oh.
ten oh four.
Alas diyes na? Alas diyes na. Tapos ang usapan namin doon sa venue ay eleven thirty. So magbibiyahe kami ng isa't kalahating oras. Feeling ko naman, kaya naman. Narito pa tayo sa Catanauan, Quezon mga kapakners. Kaya tara, samahan nyo ako. Samahan nyo kami. <laughs> May dadayuhin tayo masarap na lumihan. Hey. Shout out na ito na ating kasama.
Membro pala yan ng Illuminati, oh.
Ang ating ka-brotherhood. Asa si Kuya Ryan Vlog?
Nasa bangko pa.
Papunta na dito. Hey guys. Tamang gasolina muna din sila ka-brother at sila Kuya Ryan Vlogs mo. <laughs> Hey, napakaangas.
Shout out!
Shout out, cash out. <laughs>
Tayo tayo ngayon.
Saan ang dayo natin mga kapakners? Punta tayo ng Santa San Miguel, San Miguel Daoyon.
Sino yung pangalan yan?
K K Vlog.
Pepe! Kita-kita tayo sa mata! Kila Pepe Vlog.
<laughs> Hey, napakaangas. Titingnan ko lang mga kapakners kung maganda pang pagliguan ito ay. Meron itong ano yung Lily Beach. Wow. Oh. <laughs> Labo. Ha? Labo. Pwede. Labo ano? Ganda yung swimming pool yata dapat eh.
Na, naligo na kayo.
<laughs> Dati malinaw to eh. Hello po. <laughs> Parang ako pinangu.
Nauna ako si Pepe.
Hi Pepe. Papunta kami kay Pepe ay.
Katabi ho namin yun.
Maliligo sana kami riyan.
Kaya pa-picture nga ah. Ah, liligo ka dun.
Labo pala, labo. Madam, kaway ka muna din eh. Hey, shout out. Hey, <laughs> shout out kay madam.
Eh, hi Pepe! <laughs> Naunahan na kita.
<laughs> Nakita, nakilala kami ni Ma'am Dini oh, sa sa ano nga tawag dito ay Lily Beach.
Ay, kaya pa-picture! Tanggala naman. Ba't ganito?
Iyan oh. Welcome to Barangay Malaya. Malaya, General Luna, Quezon mga kapakners. Shout out sa mga makakagip sa vlog.
Oo. Ay, building. Oo. Ito na guys. Dito na yun. Dito na yun kay K K Vlog. Wow.
Pasok nyo na lang po doon.
Saan po ipapasok?
Yan po, sa konting yan. Diyan na lang po ang parking.
Ah, dito ay. Ah, maganda rin. Maganda. Sa loob. Hi! <laughs> Shout out. Saan tayo pare? Saan? Wala dyan. Mali, malilom dyan eh. Dyan na? Sure kayo dyan? Paano? Maganda at malilom ang, pa, ang parkingan din eh.
Yan ang magandang lalaki.
Eh eh. Tayo naman. Isang...
Pala sa personal ay.
Ha? Pag hindi mataba ay. <laughs> Uy! Hi ka Dimple. Dimple ba nga ni? Mister Dimple. Tisay! Tagal ng followers. So ngayon lang kami nagkita oh. <laughs> Shout out. Hello mga idol. Kumusta? Nasaan na yung ating chef? Kailangan ba ng imbudong pula niyan?
Oo, bakit wala kayo imbudong?
Nahil oh, nakasabit sa motor. Nasaan na yung chef natin dyan? Hi! Kailangan niyo ba ng imbudong pula? <laughs> Ha? Papadaanin pa natin sa embudong pula yan. Sobra nang masarap yan. Ito na po si Kuya Ryan Vlog.
Hi, Ryan. Nice to meet you. Sawadee ka.
<laughs> Hey, si Kuya Ryan Vlog. Papugi ka muna pala.
Magagandang lalaki na yun.
Kita tayo sa mata. Na ito na kami ngayon. So, babalik na kami. <laughs>
<laughs>
Ay, iba pa, o, oh, ay, ang magandang lalaki nga.
Si paring uh, Inad.
E, E.
Hey, si ka-brother.
Kasing, kasing.
Cash in. Para para ginaya mo man ang aking uniform.
Ay, oo nga pala. Ay.
<laughs> Si Mister Dimple, si Miss Tisay.
Sir, shoutout po. Thank you po. Nag-usap kayo, ano? Naka-uniform kayo, eh.
So yun mga kapakners, kung hindi ka pa nakapalo kay Mister Dimple, na ito kasama natin ngayon si Mister Dimple mga kapakners. So, siya yun.
Siya ba yun? Ah, oo.
Kung hindi ka pa nakapalo kay Miss Tisay, na ito, eh, shout out. Tapos yung ating si magluluto na si Pepe Vlog, naroon pa, busy pa si Pepe Vlog.
Doctor. Si Doc Light. Doc Light.
Naroon pa. Na ito pa si Doc Light. <laughs>
Sir! Kanina ka, sir!
Sir, kailan ka ba?
Sir!
Ay, kanina ka pa.
Sir!
Nakarating na ako dito guys, kay Idol Pepe Vlog.
Sir,
Si Chef Cook. Chef Cook. <laughs> Ano?
nice to meet you.
Kailangan mo ba ng imbudo natin dyan? <laughs> Papadaanin natin sa mantika dyan. So yan guys.
Hello guys, ito yung ating uh, the best na ano, napakatinding kusina, Pepe.
The best chef Pepe Vlog.
Ang ating dinayo for today's video. What do you want to exit guys, ha?
Idol ko sa pagbo-voice over yan.
If you want to be happy, don't be sad. Pakibisita ang kanyang napakasarap na kainan dito.
Si Ducklight.
O, si Doc Light.
Ducklight, si Kuya Ryan Vlog.
Kung kayo ay high blood, magpa-trisyon kayo dyan, may dalang losartan yan. <laughs>
<laughs> Yan ang ating medic. <laughs> Lagi tayo may kasamang medic guys.
Ay, ba't mo pa ilabas sa Red Horse? Ano ba ga?
Hmm?
Ano, Chad? Mm.
Idol, Al Alvin ano?
Aba.
Hey, shout out.
Isay okay ano?
Abot pa kita sa cellphone.
Ah, ito.
Ah.
Ito po.
<laughs> Hello kuya.
Thank
Yeah.
<laughs> Nagkita rin tayo ano.
Oh, nag-follow na ako sa'yo.
<laughs> Ah, para saan?
Saan ka doon kanina eh? Ah, ito pala si sir. Parang nakikita ko na ito si sir.
Naroon ka kanina? Kala namin kami malilit at kala ko malayo pa. Hmm.
Kita ko na yan.
Ang aking
Ito yung kay Kapakners ng sticker. Huwag yung, sabi kasi niya, hindi pa naman sa motor ko puro Dragon Balls, Naruto.
sticker? Mer <laughs> Ay, parang kakaunti ang dala ko.
Hey!
Ay, wala nga ni.
Magkapatid kami Kapakners ni Pepe.
May paypay.
Oo, oh, kuya niya.
Ah, ibig sabihin ay sa inyo nakuha yung pangalan.
Sa akin ito, sabi ko, bakas kami uh, start tayo sa hanap buhay.
Sticker.
Bigyan ng sticker.
Ah, di ba? May sticker kayo.
Ito si Kalintogs.
Yan pala si Kalintog.
Si ate, oh.
Hindi natin lang ilagay mo talaga ng
<laughs> Si Kalintog. Diyan kinuha yung pangalan.
yung ano.
Hmm. Ito mga kapakners, yung kanilang uh, recipe na pwede nyong orderin pag kayo'y pumunta rito sa Kalintog Pares. Yan. May lumi. Available din guys ang San Mig Light. May Canton Gisado. Wow. Yan guys ang ano, Lumis. May San Mig Apple. <laughs> San Mig Apple.
<laughs> Wala daw lambanog.
Wala lang lambanog.
<laughs> Yan guys, oh, special chami egg. Hmm. Na ito po yung sili. Alam nyo naman, di ako mahilig dyan. Pero si paring Ducklight natin, <laughs> paborito paborito yan. Ito, mayroon pa silang, ano ito ma'am?
May puro kaming paminta dyan, Kapakners.
Cookies po. From Batangas City.
Home, homemade, homemade ito?
Ah, cookies. Sadyang yung sariling gawa.
Oh yes po, pamangkin po na.
Ito?
Sadyang gawa namin. Ito po ay atis.
Guys, oh, homemade.
Ito ay may mga
Atis!
Ito sir, ipakita mo rin.
design. Ito po ay atis wala.
Ito yung
Oh, anong ganito?
Purong paminta.
sariling tanim, sariling giling.
Kung sisimutit, mababahin kayo. <laughs> Ayun ay
Ah.
Pure talaga to.
saging.
Ito, ano ito? Ano ito?
Cookies din po yan.
Cookies po yan. Ang flavor po niyan ay guyabano.
Ibang flavor lang.
Ito ay sariling sika po.
Guys, oh, tinan nyo yung guyabano ginagawa na ngayon cookies. Kasi ito naman,
Ay, ito na ang inyo.
Eh, saging.
ito namang isa, saging ito.
Saging. Opo, ayun po.
Oh, ang galing oh.
Oh. Malalasahan niyo po yun pag tinignan niyo talaga yun.
Galing guys.
Uy, meron ka na ito.
May, may saging cookies. Ayan. Kasi itong isa naman, ah, guyabano din to.
Meron na yan.
Tingin sabaw.
Guyabano, ang galing oh.
Ito lang kanila.
Ayan guys, oh. Shout out kay Idol. Lagi daw tayo napapanood ni Idol, oh. Eh, pangalan mo nga niya eh. Si Robert Mag Magtibay. Marami kang kamag-anak sa amin sa mula na yan, mga Magtibay family. Shout out guys sa Magtibay family. Panoorin mo na lang ito mamaya. <laughs> Tayo kakain dito. Oh, unti-unti na nadami guys ang tao dito kay Paypay Vlog. Puno na. Mamaya ay blockbuster na yan dyan. <laughs> Ito ay bukas-bukas ay may value na kay Bustuyo. May serial code yan guys. Oh, ayan.
Picturean ko, idol. Ang
Picture mo, may serial code yan.
Pre, paki ano, paki...
<laughs> Wow, grabe guys oh. Sana po, dito na po kami, dito na kami. Grabe oh. Overload guys.
Overcook.
Dayo na kayo rin eh. Kung gusto niyo magkatikim ng wow.
Voice over malala ito. Voice over malala.
Sobra na itong masarap. Mamaya dito ako mapisto sa <laughs> Wow. Wow, sobra na itong masarap.
Pare, mamaya matanggalin. Lagi mo muna, pre.
Ha?
Ah, picturean ka lang.
Ah, picturean mo baga? <laughs> Say.
Sige, sige, sige. Alright.
Grabe, masarap niya.
Okay. Okay na, pwede na. Pre mo na, outer yan.
Grabe oh.
Magkano yung lomi na overload?
Ito pala yung...
Overload guys. Hmm.
You know what I mean, Amy?
Narito lang ito guys sa may Santa Maria, San Miguel Dao.
Lord, salamat po.
Hmm. Business Square ayan mo. Kita mo naman oh.
Eh.
<laughs>
Ito talagang last nakatikim ako nito. Galing pa akong Batangas.
Mekos-mekos na ito, insan.
Mm.
Okay na ba yan?
Grabe na to.
Pre, pwede sili.
Sili pink.
Ay, na yan pala yan, pre. Pala yan.
Alin? Ito may Shanghai siya.
Sino pang wala diyang ano?
Mm, sarap. Wow, may sabaw.
Try niyo po yung free sabaw namin.
Joke.
Wow, may free soup.
Pre, pahingin sili. Ayun.
Pre, may sabaw.
Paris.
Oh.
Di rin po allergy si Leonard.
Pares Overload. Overload.
Dimple na dimple yan.
Ma'am Tisay, kain na.
Kaya na po tayo.
Kain na po, sabay tayo.
Ay, kay, kay dress na rin isa.
Wala pa rin. Atikman ko lang.
Kumain ka na. Gusto mo?
Sarap guys. Sarap ng Pares dito.
Wait lang doon sa chami niluluto pa.
Sa mga Mulanayin, sa mga Catanauan, hindi na kayo madayo at oh, kamalapit laan. <laughs> Hindi na kayo maabutan ng Batangas. Na ito lamang din. Okay, idol natin busy busy doon. Habang tayo nagamukbang na dito. Kuya mo ina doon. <laughs>
Hey.
Okay. Ready? One, two, three.
Sing!
Isa pa po.
Ma'am, one to five ang bilang.
Okay. Parang nakarang daliri.
One.
Eh, video yan.
Hey!
Eh, video.
Hey!
Maraming salamat po sa nanood ng ating vlog mga kapakners. Hanggang dito na lang ang ating vlog at shoutout po sa mga nahagip sa vlog. Thank you very much. Thank you for watching.